Hey, what's up guys? Today tuturuan ko kayo kung paano magbasa ng lighting and switch layout or layout plan. So kunwari, gagawa tayo ng plano ng bahay mga pre. So pasensya na mga pre sa drawing natin, medyo pangit talaga. So kunwari, yung plano ng bahay natin, mayroon tayong uh, bedroom, B R M one. Kunwari dito yung kitchen. Yan. Yan, kunwari yan. Tapos dito yung living room natin mga pre. Yan, living room. So ngayon, maglalagay tayo ng ilaw. Lagay tayo ng ilaw dito sa kitchen, living. Yan. Kitchen, mayroon tayong dalawang ilaw. Sa living room, maglagay rin tayo ng isa, dalawa, tatlo.
Uy, ipaglabay. No, no, tara.
Uh, yan. At saka sa bedroom one, maglagay tayo ng dalawang ilaw.
Tara.
Yan. Mayroon na tayong ilaw mga pre. So ngayon, gagawa natin ng ano, schedule yan or mga tagging ng ilaw. So, kunwari ito sa living room, A, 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 A. Tapos sa kitchen, uh, kunwari B ito, B. At sa bedroom one, ito yung C. So ngayon, paano ba babasahin yan? Paano, paano ba babasahin ang, ang A na yan, B at C? So itong A, B, C, ito yung um, switch niya mga pre. Kunwari yung switch ng A is, mayroong switch dito, S switch A.
Yan. Kunwari, yung switch natin is uh, three gang. Kunwari lang, three gang or four gang. Gawin lang natin four gang. Yan. Yung S, yan. Ibig sabihin ng S, switch yan, switch. Switch ng A, B, C. So, itong switch na to, kunwari, yan. Switch A, B, C. Ito yung switch, uh, ito yung switch ng A, B, at C na ilaw. Yan. So, tatlong switches. Mm, yan. So, ito A, ito yung switch niya. Nandito rin. So, yung switch niya is, ito yan. So, tatlo yan mga pre. So, switch. Tatlong switch. Nandyan. So, A, B, C. Yan. Ibig sabihin yan. Or, pwede rin mag, pwede rin mag-interchange yan.
Sus, tara.
Pwede rin B ito, C, ayan. Ganyan lang magbasa mga pre. So, ito yung switches ng ilaw na nasa living room, ilaw na nasa kitchen, at ilaw na nasa bedroom. Yan ang ibig sabihin niyan. Nakuha nyo ba mga pre? Sana naintindihan niya mga pre yung ibig sabihin. So, maglagay tayo ng ano, maglalagay tayo ng circuit. So, yan, circuit. Circuit. Tapos, lagyan natin ng ganito. Circuit number. Yan. A. Tapos, ito. Circuit number. C. So, ibig sabihin nito, itong line na to, yan ang circuit na nasa breaker. Ito yung home run kung ito tinatawag. So, pag pinindot mo yung circuit ng A doon, lahat ng ilaw dito, kahit na switch on mo dito, hindi gagana yan kasi nakapatay yung circuit, yung breaker niya doon sa panel board. So, ibig sabihin nun, circuit. For example, one, two, two, three. Yan. So, Kung bali, tatlong circuit ang nandun sa panel board. Mayroong circuit one doon na para dito sa living room at saka sa kitchen, circuit number two, number three naman yung uh, sa bedroom. Kunwari, kunwari mayroon kang ayusin dito sa bedroom kasi mayroong problema yung ilaw, pwede mong patayin doon yung breaker ng uh, breaker ng C or sa bedroom na nasa panel board. So yan lang mga pre. So kunting kaalaman, sana mayroon kayong naintindihan. Kung mayroon kayong mga katanungan, uh, disclaimer lang, hindi tayo mag, hindi tayo eksperto sa ano, uh, electrical. So kung ano lang yung nalalaman natin, yung, yung karanasan natin, sinishare natin dito. So yan lang. So kung gusto niyo ng uh, mas kung ma, kung gusto niyo maintindihan yung masyado yung mga ganito, pwede kayong kumontak sa yung talagang ano, engineer, electrical engineer. So yan lang mga pre, sana ay mayroon kayong natutunan, natututuhan sa video na to.